Sa esports naman, panibagong simula para sa isa sa mga pinakatanyag na koponan sa Valorant dahil opisyal nang inanunsyo ng Sentinels ang kanilang bagong roster para sa V C T twenty twenty-six matapos ang mabigat na season na puno ng pagkabigo at pagbabagong direksyon. At ngayong may bagong timon na likod ng laro, umaasa mga fans na muling masisilayan ang pagbabalik ng Revitalized Sentinels sa tuktok ng global stage. Ang ibang detalye alamin sa, sa pag-abante ng ating esports enthusiast, Carlo Villaseñor.
Matapos ang isang mabigat na twenty twenty-five V C T season, opisyal nang inanunsyo ng Sentinels ang kanilang bagong Valorant roster para sa V C T twenty twenty-six na magsisilbing simula ng panibagong yugto para sa isa sa pinakatanyag na organisasyon sa North America. Matapos mabigo sa mga Masters Tournaments at maagang pagkalaglag sa twenty twenty-five Valorant Champions Paris, nagpasya ang koponan na magsagawa ng full roster rebuild. Mananatili pa rin sa opisyal na lineup sina Amin John Q T Aurid at Marshall Narrate Massey bilang mga veteranong haligi ng bagong Sen Squad. Tatlong bagong manlalaro naman ang sasali sa pinalakas na roster na ito. Kabilang dito ay sina Gabriel Cortesiam Cortez mula sa M I B R at sina Mariel Kiyo Hermostovich at Yasin Redox Abulalazam mula sa Ascension Team ng Sentinels na Qbert Academy. Si Kiyo na isang Canadian player ang magiging bagong in-game leader ng koponan, kapalit ni John Q T na ngayon ay nakatutok na sa pagko-frag at shooting sa laro. Ayon kay John Q T sa kanyang Twitch stream, mas makakabuti para sa kanya at sa koponan na magkaroon ng bagong I G L upang mapalakas ang kanilang gameplay sa paparating na season.
I was interested, and Sentinels was interested in me. Just they just want me to have less responsibilities and just be a fragger, and also like pretty much like just have less responsibilities in game and just be a shooter, 'cause they think I have really good mechanics and understanding of the game and decision making and stuff like that. And they wanna alleviate some of that stuff from me. And I told them I'm down as long as there's an I G L that's really good and we believe in, and that's Caillou.
Sa ngayon, layunin ng Sen na paghaluin ang karanasan ng mga veterano at potensyal ng mga batang talento upang makabalik sa tuktok ng pandaigdigang kompetisyon. Para naman sa Valorant community, excited na sila masilayan ang muling pagbabalik ng isang revitalized Sentinels sa darating na season ng V C T Americas twenty twenty-six. Ako si Carlo Villaseñor, Abante Sports, now na!